Ito po, ngayong araw po ng Martes, unahin po natin uli ang ating kaibigan na masipag na sakadora, si Ate Abel, sa Lisihahin. Ayan po, meron po siya kasi napakarami niyang aling talbos ng sili. Siya lang po kasi ang lagi maraming talbos ng sili dito. Eh. Meron din po siyang patolang palikpik, kinis, sitaw, at papaya. May sili din siya. Yan. Alamin po natin. Isang magandang umaga, Ate Abel. Good morning, Ate Abel. Kung maganda, masipag. Yan, may tinawag siya.
Wala naman po kaya ano.
Ate Abel, kagaganda ng patolang palikpik mo.
Opo, bumaba po, 32 lang eh.
Wow. Magkano?
32.
32 from 40. Dati 40, di ba? Ngayon.
Dati po, 35 pa makalawa.
Oh, yan. 35 makalawa ngayon, 32 ang patolang palikpik. Eh, yung kinis natin?
Linis po, ayan, 25, asking.
25 ang asking. Eh, yung ating ano, talbos?
Talbusan po. Ang asking ko po yung 80, tumakbo lahat.
80, tinakbuhan siya pero kagaganda, no?
Kasi po, kahapon nagbenta kami 50, 40,
Oh, medyo mangat ngayon kaya medyo natakot sila, ano?
60. Opo, natakot sa presyo.
Oh. Eh, yung papaya nating hilaw?
Ayan po, papaya, 10.
10, yan. May darating ka pang gulay mamaya.
Ah, lano po.
Ay, yung sili natin, ano ba yun? Ay, wala na to sili niya.
Ate, nagbebenta ka lang ba dito?
Wala na. Okay.
Ha? Nagbebenta ka bang kaunti? Oo, ate, oo.
Salamat, Ate Abel.
Salamat po, Kuya Dan.
Yan. Yan.
Magkano itong dalawa na to?
Isama na natin tong ano kay Ami, sa tabi niya yung ano siling panigang. Ami, magkano yung panigang natin ngayon?
Nakuha natin.
Yan, 70 ang asking. Yan. Salamat. Ano yung upo to? Anong upo yun? Gapang, magkano gapang?
Double 1 kilo po.
O, 15. Yung gapang na upo, ah, 15. Ayan po si Ami at si Ate Abel ang magkatabing sakadora dito sa ating baksakan. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat ng ating mga kapalengke dyan, sa ating mga kagulay, sa mga kaibigan masisipag nating magsasaka, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay March 12, araw po ng Martes. Isang araw na naman ng pagtatanong ng mga asking price ang ating gagawin sa mga kaibigan kasamahan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga gulay na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, Ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po muli ako sa ating mga kasamang kaibigan sa Kadora para po alamin ang kanilang mga asking price. Tandaan niyo po ha, asking price o yung turing lang ang ating itatanong sa kanilang mga gulay ngayong araw na ito. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Habang nanonood po tayo, just pindutin lang po natin ang ating subscribe button at makakapag-update na po tayo araw-araw sa pabago-bagong presyo ng gulay ng ating mga dumadating dito sa ating baksakan. Kaya tara, let's, samahan niyo na po mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dito po tayo sa pwesto ni Ate Baby. Hindi ako makapasa sa pwesto niya dahil napakadaming gulay. Oh. Ate Baby, napakarami mo yatang sopi ang kalabasa ngayon.
Oh, 180 daw yan.
180 bundle. Saan galing yan?
Natividad.
Natividad, dito lang sa Nueva Ecija, no?
Nueva Ecija, Natividad.
Magkano ngayon asking price sa touring?
32.
O, 32 sa nagtatanong ng Sophia nung isang araw.
Naman na ako ng 15, 32 nakakuha.
Kaya, nagbuena naman ka ng 15 bundle, ano? 32, yan. Eh, yung ano natin, yung mga okra mo magaganda.
Eri maganda.
Ayan.
80.
Ay, oo nga, maganda, oh.
80 asking.
80, kagaganda ng okra ni Ate Baby. Tapos yung walang kamatayan natin kamatis na maganda.
Eri buena mano ng ano, 18.
<laughs> 18. Mababa pa rin, ano. Ayan, kagaganda, kalalaki, oh, 18 lang. Eh, ano to? Anong sitaw to?
Ay, Bulacan.
Bulacan White. Magkano ngayon ang asking niyan?
130 na tuloy.
130 ito, Bulacan din.
Oo, yung maganda pa.
Eh, yung berde natin, wala.
Ala akong berde pandating eh.
Oh, yan. Bulacan 1, 130. Yang ampalaya, ano yan, Pisay?
Oo, 85 na benta. Natuloy na 85.
85, yun. Ayun, may siling Taiwan ka din, oh.
Mababay Taiwan, 45 lang.
Magkano? Oh, 45 ang Taiwan. Bumaba yata lalo ang Taiwan, ano? Habang tumatagal, bumababa. <laughs> Ayan ang tumaas. Yan ang ate baby kong masipag na sakadora. Walang kapaguran. Hindi napapagod to eh. Okay, salamat ate baby. Ay, sa'yo di ba to? Ah, dito ka, sweet. Ah, sweet. Good morning, sweet. Ah, itong deli kata mo, magkano itong kalabasang haba?
20 po.
Oh, 20. Ah. Ay, yung siling Taiwan mo?
60 po.
60. Sa panigang.
Maliliit na po yung panigang natin, 40.
Ito yung maliliit na panigang na ganitong size, 40. Yung malalaki nito siguro 60. Okay.
Salamat, Madam Si. Wala pa si Madam Rosa.
Opo, wala pa. Nag-aalaga pa ng apo.
Nag-aalaga ko lang ako. Ito kay <clears throat> Miss Jane. Miss Jane, ano to? Dilaw? Magkano yung dilaw natin ngayon?
25.
25. Medyo matamlay ang aura ng ating Miss Jane. Salamat. Hey, itong ano, sa saluyot mo. Eh, isang taling ganun. 13 yung itong ano, talbos ng kamote. 7 yung kamote, 13 yung saluyot. Salamat. Ito, yung nagtatanong kung ano yung pinakamagandang kalabasa dito na madaming dumadating at mabili. Siyempre, ang sagot natin dyan, Suprema, kasi halos lahat ng kalabasa dito puro Suprema. Ito, itong Suprema naman ni Madam Bing. Galing, ano to? Saan galing? Good morning.
Mindanao po.
Yan, good morning, Madam Bing.
Dumating po kahapon sa Penwin.
Ayan, galing Mindanao, tawid dagat. Magkano na ngayon yung presyohan natin?
22 pa asking namin.
Ayun, medyo umangat na, no? Tumaas na ngayon ang kalabasa. Yan na, sa nagtatanong ng kalabasa dito, Suprema po talaga yung pinakamarami, no? Tapos, ang sumusunod lang, mga Sophia, ano? Sophia, yung mga Miracle, pati Bella, bihira din, ano? Salamat, madami kumakain. Ba't walang tinapay? <laughs> Salamat ulit. Ah. Ayun, oh, may shoutout. May bela ka ba, sir?
Meron po.
Magkano yung bela natin ngayon?
Tumaas na po.
Magkano na? Magkano asking price?
Ah, 20.
Ayun, doon ang pwesto niya. Ayan. Nakikimarites lang, te. Yeah. Baka may shoutout ka muna. Sa mga fans mo.
Isat mo ba?
Ano? Oy, nawala na. Nawala na. Pag nasa camera, nawawala eh. Ito, ang daming ano, magagandang singkamas. Singganda ng mga tindera. Yan na. Ang dami ah. Itong malalaki ah. Magkano yung ganito ito yung malalaki isang big kiss? 120. Itong dalawang ito napakasipag, walang kapaguran eh. Eh, yung maliliit.
Marami kasi kaming anak.
Ayan. Maraming anak.
Walo kasi ang anak namin, walo.
Walo. Ay, oo nga, madami nga yun. Kailan magsipag. Eh, yung maliliit natin ganun, magkano?
Yan po. Ay, pang-birthday namin yan, 120.
120 din. Pero kasi napakadami niya. Ito, malalaki naman.
O, ikaw kumuha.
Eh, ito, mga modelo ng singkamas eh.
Ah?
Kanina na feature sa Channel 7 tong ano, tong singkamas. Kung paano pagtatanim, kung anong ano, mga pagukay, anong lupa, kailangan malambot, yung parang buhangin, gano'n. Na-feature sa unang hirit yan sa Channel 7.
Dito, alamin natin yung presyo ng gulay Bagyo. Good morning, boss. Boss, magkano na ngayon yung ano natin, repolyo? 30? O, 30, 300 isang bundle. Sa sayote? 200. 200 pieces. Sa labanos na puti? 25, 250. Sa carrots?
Magkano po repolyo?
700. Ayun.
Magkano po repolyo?
Ito, may patatas dito. Magkano yung patatas natin?
Bakit?
900. Tapos may nakita din ako, ano ba yung pechay Bagyo? Yung pechay Bagyo magkano?
May pupunta na naman kami ni Digong doon? Saan kami doon?
30. Yan. Ayan po ang asking price ng kanilang mga gulay Bagyo.
Katabi lang doon sa ano?
Dito lang po yan sa exit nila Boss J. Dito sa kay Madam. Dito sa malapit sa exit, ito, meron nang titinda ng napakaraming sibuyas din dito. Yung mga local natin sibuyas. Kasi Madam, Madam, dahan-dahan lang ha. Baka mabina tayo. Baka makunan tayo. <laughs> Kaya-kaya ba? Magkano itong local natin ganitong sibuyas na puti? Asking price po.
270 po.
270, oh, medyo bumaba. Dati 280 ngayon, 270. Etong pula po.
420.
420, oh, bumaba din. Eh, yung ano po natin, super weight natin bawang.
Eh, may tumaas po yan.
Eh, magkano?
670.
670, yan. Ayan po yung presyo ng kanyang mga gulay. Turing lang po yun, asking price. Ang presyo niya po, ito po yung exit. Katabi niya, katapat niya lang po yung mga gulay bago dito. Salamat.
Big.
Dito, miracle to boss, no? Magkano yung miracle natin?
280 po asking.
280. Yeah, may miracle. Lalo na natin yung Sophia, Miracle, Bella, at saka yung ating Suprema. Itong bakla mong pipino.
33 po.
Ha?
33.
33. Meron tayong mais na puti. Magkano yung presyo nun? Asking price.
35.
35. Sa dilaw.
Ilaw 20.
23. Yan po. Dito lang po yan sa madiskarting sakadora natin. Si Madam Rose. Ayan o. Ayan po, madiskarte. Mga ilang, ano na, ilang buwan na, yayaman ng todo. Dahil po sa kanyang magaling na diskarte.
Mayaman na po yan, kaya lang pera na lang kulang.
Oh. Ayun, mayaman na pala, kaya lang kulang lang sa pera. Okay. Kahirap intindi niya na. Ano, kaya Boss Oji, mayaman na daw, kulang lang sa pera eh. Ay, mayaman sa kaibigan, ganon. Ayun. Okay, salamat. Ito may nakita akong tanong. Ay, anong talong to? Mucho ba to?
Kuya, hindi ka magpapako.
Ah, Propelica. Magkano yung asking price ng talong ngayon?
1 lang po, 20.
O, 20. Napakamura ng ating talong.
Kuya, hindi ka magpapako.
Propelica, 20 per kilo, 200 per bundle.
Dito, may mga sinibuyas tayong gabi, sampalok at luya.
Kinuha mo nga lang to eh.
Ayan o. Madam, magkano yung good na good nating luya ngayon? Asking price. 60, 60 po per kilo, 600 per bundle. Sinibuyas ba to? Ito, galyang din? Oo. Magkano yung galyang natin? 40. Sa sampalok, magkano ngayon? Oh, 22. Yan. May nakita tayong magandang dilag. Ayan. Ganda. Yan kay Analo, mayroong luyang dilaw. Dito, tingnan natin may sinibuyas. Sinibuyas to, Analo. Magkano yung sinibuyas ngayon? 1,150, medyo umangat na naman. Yung luya natin dilaw, 35. Oh, yan. Salamat, Madam Analo. Medyo matamlay yung ano, yung aura. Pagod. Sobra, no. Nakakapagod. Saka nakakaantok ka na. Yan. Dito sa idol kong kay Roselo, may nakita akong ano, talong. Roselo, anong talong yun? Ayan. Fortuner. Magkano si Fortuner ngayon? 30. Yan. Maraming salamat. Kaganda ng idol ko. Machete, magkano ngayon bonito natin ang palaya?
50.
50. Etong berdeng talong, ano to?
Ah, 100.
Ay! Sorry, sitaw nga pa. Anong sitaw to?
Negro.
Negro, magkano yan?
Yung ganyan.
Oo.
100.
Parang nahibang na ako, 100. <laughs> Ano yung ano natin upo, balag? Magkano yung balag?
200 po.
200. Ayan na, balag naman tong upo. 200. Madam, salamat sa correction ha. <laughs> Nabigla si madam eh. Kaibigan, ano yung talong mo? Magkano si Mucho? 30. Yan. Kaya ano yan, Dory. Yan, natanong na natin yung Mucho, Propelica, ano pa yung isa kanina? Fortuner. Ayun, meron din siyang ano, sigarilyas. Ay, yung sigarilyas mo, nakita ko. Sigarilyas. Sigarilyas. Ayan o.
Nakita eh, malahaba. Mapakalaki niyan.
Yan, 70 daw. Napakarami pa rin pong kamatis na dumadating dito. Tingnan niyo, oh. Ayan o. Kolong-kolong, ilang kolong-kolong yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Napakadaming kamatis, oh.
Oh. Dito po yan sa pwesto ni Madam Tintin. Alamin natin yung presyo ng kamatis.
Pwede.
Ayan.
Sige, hinuhula ko na.
Ang sexy naman ni Madam Tintin. Si May sexy. Ayan, nakatagilid. Hindi nakukuha. Tagilid oh. Len, magkano na yung kamatis natin ngayon?
Dito po, BM 15.
Eh, mura. 15 lang.
Doon po sa Basal, 18 po.
O 18. Ayun. Ayun, maganda yung basal, oh. Ayun sa Sultan natin ngayon, magkano?
Dito po 80. Doon po asking po 100.
80 sa... Ayun, maganda kasi. Ito sa Taiwan mo, last.
60.
60, salamat.
Asking.
Hindi ko makuna yung kaseksihan ni Len, ni Tintin eh. Yan. Hindi ko makuna yung kaseksihan niya, yung sa mukha na lang. Daanan yan. Ayan, ang dami niyang.
Masyado.
Ang dami niyang. Saan galing kamatis mo, Tintin? Ang dami, oh. Oh, my best friend.
Eto, didiretso na. Didiretso na.
<laughs> Sasakay daw si Ate Ambet. <laughs>
Ate CB, over.
Dito tayo sa kamote ni Brother Louie Louie. Taiwan Sea, malalaki na. Magkano ngayon Taiwan Sea?
25 po, kuya.
25. Ito, yung medyo maliit. Medium ba to?
Diyan po, opo. 18.
18. Yan. Maraming salamat, brother, Louie Louie Louie.
Sa gabi po, ayun, oh.
Ay, ano yun? 40. Ay, anong gabi yun? Saan galing? Tarlac? Ay, Isabela. 43. Ayun. Yung aking best friend, ayun oh. Napakasipag ng babaeng to. Wala kasi, kaya na, ano yun, pero bihira mapagod dahil sa kasi pa napakasipag, oh.
Ano yun nakapupunta na eh, 20, nabawas. Meron 10.
Ube. Ito yung ube niya. Best friend, magkano kamote ube?
Best friend, 200 na lang benta sa ubi.
Napakasipag mo, best friend.
Sipag nga eh, nalilito tuloy ako.
Sobra, nalilito na. Yan, wala nang papaya si ano, hinog na si Bunso.
Malayo.
Ayan o, kaya Ate Helen, alamin natin yung presyo ng kanyang sigarilyas, oh. Ang kagaganda ng sigarilyas niya.
Lalo siguro akong pumangit. Pangit na nga ako, lalo pa akong papangit.
Madam Helen, magkano yung sigarilyas mo ngayon?
Ay, ewan ko ba?
Ang turing mo, turing lang.
80.
80. Ayan, may magandang lalaki siyang.
O, may pengi naman kamote dyan, no?
Ayan, ito po si ano, si Omeng, ang alias Pogi po ng ating baksakan dito, yan po. Omeng, ganda ng kamote mo, ah. Oy, Omeng. Ay, umaalis naman si Omeng, oh.
Bibigyan ulit kita ng tinapay.
Eto, ngayon lang uli ang nakakita ng labong dito sa baksakan. Dito pa kay Ate May, ano. Hindi kasi panahon ng labong ngayon, lalo na pag tag-araw. Pag tag-ulan, napakaraming labong.
Ano ma?
Pero pag ganitong panahon, walang labong. Ayan, oh. Ito lang, siya lang po may labong. Alamin natin yung presyo ng labong.
Oh, 60. 600 per bundle. Mahal talaga. Pero pag panahon ng labong, nasa ano lang yan? 150 isang bundle. Ngayon, mahal. Dahil bihira ang labong. Dito yan ha, kay Ate Mayan ha. Wala si Ate Mayan eh. Yung pogi niyang ano, taga kamata ng mga gulay andi dito. Dito, na-tsempuhan natin may pechay oh. Wala pang mustasa. Madam, magkano yung mustasa? Mustasa tuloy natin. Pechay natin ngayon, asking price lang. 350, yeah. Ah, 250. 250. Wala pa tayong mustasa, no? Wala. Pechay ang mga unang dumadating eh. Itong bagoong na ito, nagtitinda rin to sa palengke. Masarap yung bagoong niya, eh. Maamoy na ano. Ay, saan galing uli yung bagoong natin?
Sa Navotas po.
O, Navotas talagang mabango. Kaya pag napadaan ka, mabango. Tapos bumili na rin sa kanya, masarap. No? Ayan. Nagtitinda rin siya sa ano, hindi siya maalat talaga. Nagtitinda rin siya doon sa ating temporary palengke ng Sangitan sa Barangay San Isidro. Tuwing umaga, napakasipag nito.
Dito, live yan.
Walang kapaguran niya magtinda, sir. Yan, oh. Yan, yeah. Yeah. Ikaw ba, sir, nagdala ng bagoong? Masarap yung bagoong niya, eh. Saka mabango, ano?
Ilagay mo muna, tabi mo muna dyan.
Oh, puro, puro, hindi maalat.
Mamaya ko na kukunin sa'yo, tabi mo lang ha. Tabi mo lang.
Ayan. Saka nakakaubos siya araw-araw.
Yung manite, yung isa, yung right.
Yan, salamat. Dito tayo kay Ate Bioli ko. Si Ate Bioli ko, ito lang yung simple. Yan, ah. Ate Bioli, kagaganda ng siling panigang mo. Magkano nga yung asking price touring?
55 po.
55. Ayan ba yung kamoteng puti dilaw?
22, 20.
Ano ito, kamoteng puti? Oh, 22. Eh, yung pipino natin magkano puti? Ah, wala, hindi sa kanya. Okay, salamat. Bossing, anong talong to? Magkano si Mucho? Yan, yan. Ito yung pogi <laughs> ano ni Ate May. Wala si Ate May, ano, kaya siya ngayon. Siya ang in charge ngayon. Ayan, oh. Mucho. Ayan, oh. Sa isang maganda, simple, mabait, at masipag natin sa Kadora, si Ma'am Jenny. Ma'am Jenny, magkano na ngayon yung ano natin? Yung super white na bawang?
680 po yan.
680 ito. Ilang kilo to? 6.5.
6.5.
Eh, yung ano natin, kanso?
Ganon din po.
Ganon din. Eh, yung ganito natin, oh, na ganito kalaki, 280, bumaba, no?
Yung puti, 280 po.
Eh, yung pula,
Yung pula, bang 450 hanggang 430.
450, ayun, nang ano, na, yung ating short, naka-short na sa Kadora, wala pa kasi siyang paycheck, kaya hindi ko ma-interview eh. Ayan. Ito, napaka-sexy, oh. Maganda. Salamat, Madam Jenny.
Ayan po, medyo makulimlim naman po siya, hindi mainit, kaya masarap medyo mag-update ngayon. Hindi tayo pinagpapawisan. Yan.
Panigang boss, 55.
Salamat ulit, Madam Jenny, maganda. Ayan, parang model lang. Oh, ayan.
Ay, be, sibuyas!
Muli po mga kapalengke, ito yung ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow. Sana po maipollow po natin yung ating page na Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Kung gusto nyo lang pong ma-update araw-araw sa mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Araw-araw po tayo nagtatanong ng mga asking price, wholesale by bundle. Dito, pahabol to, may ano. Magkano yung bayabas ngayon? Diba? O, 50, pahabol. Pahabol ang bayabas, 50. Pag mamamalengke po kayo dito sa ating baksakan, pag mainit o maaraw, dala po tayo ng payong at huwag natin kalimutang uminom na maraming tubig. Umulan man, meron din tayong pananggalang sa ulan kung may payong po tayo. Mag-iingat po tayo pag tayo nangangalakal. Tandaan niyo po, alas 9, alas 10 ng umaga, nagdadatingan yung bugso-bugso, maraming gulay dito sa ating baksakan. Yeah, maganda mamalengke ng ganun dahil kayo ang unang makakapamili ng mga gulay na gugustuhin niyong bilhin dito sa ating baksakan. Bukas po ang ating baksakan mula Lunes hanggang Linggo, alas 7 ng umaga hanggang alas 3, alas 4 ng hapon. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang lagi niyong nakakasama sa pag-update ng mga gulay, ang inyong kasama, kaibigan, Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Bye-bye. See you po again tomorrow.